Makakausap po natin ang isa sa mga nakatuon ng atensyon dito ho sa Random Manual Audit na ginagawa ng Commission on Elections at ng iba pa. Kasama na ho yung mga observers and yung mga watchdog, ano? Alamin ho natin ang ano nga ba ang importansya ng pagkakaroon ng Random Manual Audit. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Attorney Helen Maureen Graido, ang nagmula ho sa Legal Network for Truthful Elections o LENTE. Si Bombo Dennis Jamito po ito, and together with me si Bombo Jaira Hangayo. Magandang araw po sa inyo, Attorney.
Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa mga tagapakinig din.
Opo. Okay. Attorney, ang ano ho ba itong papel ng inyong grupo, yung LENTE, Legal Network for Truthful Election, dito sa proseso ng Random Manual Audit? Dahil ito ho ay technical na aspeto, siguro paano ho natin i-simplify para sa kabatiran ho ng ating mga common tao o yung mga karaniwan ho nating mga kababayan, Attorney?
Opo, ang LENTE po ay parte ng Random Manual Audit Committee. Kasi itandaan po natin na ito ay isang audit, ibig sabihin meron pong tinitignan or chine-check ng performance at yan po ay yung makina. Yung makina na po na iyon ay binili or na-procure po ng COMELEC. So mararapat lang po na kapag i-audit po ang performance ng makina or i-check ang performance ng makina, kailangan po merong ibang organisasyon or independent organizations na sasali sa audit. Diyan po pumapasok ang LENTE. So kasama po natin ang ibang civil society organizations katulad ng PPCRV, NAMFREL, pati na po ang PICPA. PICPA po yung organization, professional organization ng mga certified public accountants.
Attorney, paano ho nasisiguro ng LENTE o ng inyong grupo yung integridad ng resulta ng audit? Ito ho ba ay may mga kinakandak ho kayo na sarili ho ninyong validation o ito ay isang flow ng sistema na ginagawa at nag-o-observe yung marami, o malaya ho kayo na nakakapagsagawa rin ng validation dito, Attorney?
Okay. For efficiency and transparency, ang Random Manual Audit ay isang buong proseso na actually is legally mandated. Nasa batas po ito. Every time or tuwing gagamit po ang ating election management body, which is the COMELEC, magtatalaga po ang COMELEC ng sistema na gagamit ng automated voting, kailangan po or requirement po sa batas na nagagawa po ng random manual audit. So, hindi na po actually kailangan, pwede pong gumawa ng separate na audit, pero hindi na po kailangan Sa ngayon na gumawa ng separate pa na audit dahil itong sa proseso ito na bibigyan po ng opportunity na oportunidad ang mga organizations na sumali. Kumbaga, ma-secure natin na magiging witness po tayo dun sa mismong proseso. In terms of participation, ang pinaka, kumbaga kung titingnan po yung role natin, kumbaga kung titingnan po natin ang audit floor or ano ang nangyayari sa isang audit, nandyan ang LENTE through its verifiers. Yung mga verifiers po, sila yung nagche-check or nagmo-monitor ng ginagawa po ng mga RMA teams po. Ang RMA teams naman, ito ay binubuo ng tatlong tao. Ito po ay mga guro mula sa National Capital Region. Sila po yung gumagawa ng mismong pagbabasa ng mga balota at nagre-record ng kanilang obserbasyon. Ang mga verifiers po na naggagaling mula sa mga volunteers or mga na-recruit po ng LENTE or ng iba po pong organization katulad ng PPCRV, NAMFREL, PICPA, kami naman po ulit yung nagmo-monitor at nagsisigurado na sumusunod po sa audit procedure at rules ating mga RMA team.
Attorney, ano po yung mga challenges na kinakaharap ng LENTE sa pagganap ng kanilang tungkulin?
Sa totoo lang, the random manual audit itself, because it's a very technical procedure, I could say that it is a challenge for everyone in the audit floor. Kaya po bilang isa siyang malaking hamon sa mga participants ng random manual audit, kinakailangan din yung time, yung dedication, yung oras, dedikasyon at effort para matutunan po yung procedure. Kasi it could be a very long one, mahaba po yung proseso, paulit-ulit, maaaring pumasok ang puyat, ang pagod. Yun in itself is already a challenge. The RMA, the Random Manual Audit is a challenge because it's very technical. Hindi po pinapayagan na mag-iba or gumawa ng sariling diskarte ang mga participants nito. Kaya po, as it is, yung mismo RMA, it's a challenge at hamon po ito sa lahat ng kasali, pati na ang mga organisasyon na katulad ng mga civil society organizations.
As of this moment, Attorney, kinukondisyon niyo na po ba ang mga boluntaryo at paano nila sinasanay ito para sa random manual audit?
Sa ngayon, naghahanda na po kami para mag-conduct ng training, kung magsagawa ng training para po sa mga, mostly para po sa Random Manual Audit Team. So yan po ay mga guro or mga volunteers mula sa National Capital Region or Metro Manila, pati na po ang mga verifiers. So kasama po dito, meron po tayo, kumbaga may lesson plan or may module para sa lahat ng participants. Dahil nasabi ko nga, Mahaba at paulit-ulit ang proseso ng random manual audit, ang audit procedure mismo. So kailangan familiarized ang lahat ng participants para po maiwasan natin na mag-iba or mag-iba ng tatahakin na destinasyon or ng proseso yung mga participants natin. So yun po, sa ngayon, naghahanda na po kami at isasagawa po ang training para sa mga participants right after ng Holy Week po, ng holiday ng Holy Week.
Paano po nila hinahawakan ang mga issue o reklamo na lumalabas sa panahon ng audit, Attorney?
Sa panahon ng audit, katulad ng ginawa namin ng 2019 at pati ng 2022, lahat naman, kasi sa unang-una po, lahat po ng gustong mag-witness or tumingin, magmasid sa random manual audit, iniimbitahan po natin sila sa location po natin. We will be announcing the central location of the random manual audit very soon. And yung central location na yan, isa po yan sa mga hakbang para masigurado yung accessibility po ng ating mga public monitor. So, ibig sabihin po nito, hindi lang ang LENTE, PICPA, NAMFREL at PPCRV ang pwedeng magmasid sa random manual audit. So kung may problema po, natatanungin ng mga tao, ano po ba ang nangyari sa RMA? Ano po ba ang resulta na lalabas diyan? Siguro sa unang-una pong hakbang, iniimbitahan po natin lahat na pumunta at magmasid na according to the rules, according sa mga pamantayan natin, na pwede po niyo tingnan kung ano nangyayari. Wala pong tinatago, lahat po yan bukas. Hindi nyo nga lang po pwedeng hawakan ang mga election paraphernalia kasi ang mga RMA teams lang ang pwedeng humawak niyan. Pero kung ano man ang nangyayari, lahat po yan ay bukas sa inyong mga mata, pati na ang tenga. Yun po. So, hopefully, dahil doon, mabawasan po yung mga tanong tungkol sa kung anong nangyayari sa random manual audit. Pero kung meron pa ring issue at meron pa ring agam-agam, handa naman po ang LENTE, lalo na para sumagot. Open po ang aming hotlines, ang aming pong social media. Tuloy-tuloy po yan. As early as now, as early as today, pwede po kayong tumawag sa amin at magtanong. Katulad po nito, maraming salamat sa oportunidad na ito na magbahagi. Ready po kami na sumagot sa mga tanong po ninyo. And usually, yung mga sagot na po na yon, isinasa publiko po namin through our social media channel. So kung may mga tanong po ang ating publiko, sinasagot naman po namin ito ng direkta. Pwede rin po silang sumulat sa direkta to the Random Manual Audit Committee para po kung gusto nila ng formal na usapin or formal na investigasyon, pinapayagan naman po natin yun at talaga naman pong wini-welcome po natin yung mga ganong pagtatanong.
Okay, Attorney, finally, siguro alamin na lang po namin kung may mga rekomendasyon na ba kayo? Kasi may mga nakalipas na pagkakataon na ginawa na rin ho itong random manual audit. Ano yung mga rekomendasyon ng inyong panig para ho sa pagpapabuti pa ng proseso ng random manual audit? Siguro kasama na ho yung konsiderasyon doon sa mahaba talaga na proseso, no ho, yung puyatan and everything. So kayo ho, na dahil tutok naman dito yung grupong LENTE since naisimulan ho yung automated election dito sa ating bansa, ano ho yung mga pangunahing rekomendasyon po ninyo sa poll body?
Siguro sa puntong ito, ang isang rekomendasyon na talagang gusto naming balikan at talagang sana ay maisagawa natin sa for 2025 would be to strengthen and to make it more efficient yung training para sa lahat ng participants, lahat ng volunteers na magsasagawa ng audit procedure. Kasi nga, katulad ng sinabi ko kanina, ang random manual audit, ang pinaka pondo niyan ay ang mga taong magsasagawa mismo ng audit. Kumbaga yung expertise, diba? Alam natin in the corporate world, maraming auditors yan, meron tayong mga certified public accountants. Ang pinakapuhunan to make sure na the audit is accurate, ay the audit is accurate, may integridad yung audit na sinagawa, is actually the expertise of the person who is actually doing the audit. Kaya po ang talagang rekomendasyon natin at sana ay masagawa natin for 2025 would be to make sure that the training is very competitive. Kumbaga, ang makakapasok lang po sa random manual audit floor ay ang mga taong isinapuso na or isinaisip na lahat ng procedure. Kumbaga, kahit bagong gising sila or bago matulog, yun ang iniisip nila, ang random manual audit procedure, at memoryado na po nila at alam nila na hindi po sila pwedeng gumawa ng sariling diskarte or mag-deviate from the rules. So talaga pong gusto natin, recommendation po natin na ang pondo dapat ibinibigay sa training ng magpa-participate, ng sasali at lalahok sa random manual audit, sa random manual audit floor natin. So sa puntong to, ito po yung isang rekomendasyon na gusto natin balikan at talaga namang maisagawa. In terms of the process itself, tested naman po yung process natin, yung sorting, reading, recording. Ang pinaka tinitingnan na lang po natin is paano natin ma-improve or mai-improve yung mismong process in terms of efficiency. Kasi noong 2022 po, we needed 42 days to finish all the ballot boxes. And hopefully, this time, we syempre hindi natin Ika-cut short or isa-shortcut yung mismong yung proseso, but hopefully hindi siya ganun kahaba para lang makapagbigay agad ng resulta, makapagbigay ng report sa ating mga mamamayan at kung makapagbigay ng report kung paano po nag-perform, paano po gumana ang ating mga vote counting machines or ang ACMs.
See. Oh, with that, maraming salamat po, Attorney Helen, dito ho sa mga butil ng impormasyon na naibahagi po ninyo.
Maraming salamat din.
Gandang umaga. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ho ang isa sa mga opisyal ng Legal Network for Truthful Election o LENTE na siya hong nakatutok naman ng pansin doon sa random manual audit para matiyak ho yung integridad ng eleksyon. Yan si Attorney Helen Maureen Graido at nakausap po natin hinggil pa rin dito sa papalapit na eleksyon, lalo't ilang linggo na lamang ho bago ang isasagawang halalan sa ating bansa.